Hello mga ka-GERD mates! Ayan, ngayon may panibago tayong video at ang video na to ay para pa rin sa inyo. Ayan. Kasi nga meron sa akin nagtanong kung ano nga ba yung kinakain ko or umiwas ba ako ng mga bawal nung ako ay may GERD at kung ano-ano yung mga pagkain na kinakain ko noon. Ayan. Pero bago tayo magsimula, para sa mga hindi nga po nakakaalam, ako nga ay nagkaroon ng sakit na GERD na may kasama ng anxiety disorder at may panic attack. Ayan, no? Ah, taon twenty seventeen hanggang twenty nineteen po ako nagkaroon ng ganong sakit at karamdaman. No, magkaiba ba yung sakit tsaka karamdaman? Ayan. Anyway, ayan, no, ah, magsisimula na tayo. Ayan, um, ang tanong nga niya ay ito, ayan. Yan ang tanong sa akin. Di bali po, nung ako ay may sakit na GERD, ah, nung, lalo na nung bago-bago pa, um, natakot po akong kumain. Natakot ako kumain kasi ano eh, um, pag kumain ako, nahihirapan ako huminga, tapos naninigas yung sikmura ko. Pero ang ginagawa ko lang nung natutulog lang ako buong maghapon, hinang-hina po ang katawan ko. Kasi sabi sa akin ng doktor, bawal sa'yo to, bawal sa'yo yan, bawal yan, bawal yan. So inisip ko, ano kakainin ko? Ano pwede kong kainin kung bawal yung mga yun? Di ba? Parang halos lahat yata bawal, binawal na lahat. Yun. Tapos, um, edi, ang nangyari nun, ah, nung kumain kasi ako ng noodles, in, in, wala naman kasi nabanggit na bawal ang noodles. So, feel ko, okay yung noodles. So, kumain ako ng noodles. Nung kumain ako ng noodles, inatake po ulit ako. Ayan. No, nag-start yung hirap na hirap na hirap akong huminga dahil nga po sa acid reflux, no, sa heartburn. Ayan, nagsabay. Talagang sobrang hirap kasi umakyat yung acid. Ayan. So, yun na yung naramdaman ko. Ah, <clears throat> eh di yun, nawala na po ako ng gana kumain. Pumayat po talaga ako noon. Pumayat ako noon, tapos ang ginawa ko, um, syempre kailangan ko pa rin kumain kasi naaawa ako sa sarili ko. Ang bilis kong pumayat nung nag- Ayun eh, kasi sobrang dami kasi ng bawal. Eh di inisip ko, ano ba ang pwede? Kasi bawal may sibuyas, bawal yung may mga rekados. Tapos, ah, di ko alam, sobrang daming bawal. Kaya sabi ko, ano kakainin ko kung bawal? Eh di, ang ginawa ng ano, um, nagkain ako ng saluyot. Ayan. Yung saluyot na pinakuluan lang, walang lasa. Ano na ba mangyayari? Tapos may kanin lang, kaunting kanin. Eh di yun. Eh di sabi, wag masyadong kumain ng madami. Eh di paunti-unti na yung kain ko. Tapos yung kinakain ko, walang lasa. So, ano, ano na mangyayari sa akin ito? Walang lasa yung kinakain ko. Wala akong lakas. Parang akong lalo ko nanghihina. Tumagal yung mga gan-, ganong style ko ng pagkain na puro gulay lang, saluyot, okra, um, Kanin lang, pasabaw-sabaw. Nags-, tapos may naglalagay ako ng pakonti-konting ano, ah, ginisa mix. Ayan, naglagay ako ng ginisa mix kasi kailangan ko na may lasa. Siyempre, ganyan na nga, may sakit ka na nga, GERD, mahi-, mahina na yung katawan mo, matamlay na yung pakiramdam mo, kakain ka pa ng walang lasa. So, wala, wala kang ano, parang kang ano, ano yun? Parang, parang hirap naman ito, kakain ka ng walang lasa. Ano, di ba? Parang hirap. Parang hindi mo manguya, hindi mo malunok yung kinakain mo. Di ba rin naglagay ako ng ginisa mix pa konti-konti para may lasa lang kaunti yung kinakain ko. Ayan. Pagkatapos, ayun na, siguro tumagal siya ng mga, basta mga three months, three months or five months. Sobra ako nanghina. Talagang konting lakad ko lang, hinihingal na ako. Tapos, ah, sobra akong naawa sa sarili ko. Lalong, um, <clears throat> mas lalo akong nakakaramdam ng inggit. Inggit sa ibang tao. Pag meron ako nakikitang mga tao na nasasalubong ko or nakikita ko, lagi ako nakatingin, yung mata ko, nakatingin yung dalawang mata ko sa tiyan nila. Ayan, nakatingin ako sa tiyan nila. Doon lagi direct yung tingin ko sa tiyan nila. Hindi, ang, yung tingin ko hindi direct sa mukha nila. Sa tiyan nila ako nakatingin. So, naiinggit ako talaga. Umiiyak din ako pag yung pamilya ko kumakain sila sa lamesa na masarap ang ulam nila. Naiinggit ako sobra. Sinisisi ko yung sakit ko. Bakit ako ganito? Bak- sobra. Grabe. Galit ako sa sakit ko na yun. Grabe, grabe talaga. Pero, ayan na. No, ito dapat yung malaman nyo. Ayan. Dapat nyo malaman nyo. Ayan. Yun, mala- dapat nyo itong malaman. Yung mga five months na akong ganun, ganun sa sitwasyon ko na yun, naiinggit na ako, mas lalo akong, mas lalo akong nai-stress sa karamdaman ko na yan. You know, uh, mas lalo akong nangihina. <clears throat> Ayun na. Nag-crave ako. Ayan, naki-, gusto kong kumain ng burger ng Jollibee. Kasi talagang naawa na ako sa sarili ko. Sabi ko, gusto kong kumain ng burger ng Jollibee. Ayan, yun yung unang-unang kinain ko nung may GERD ako. Burger ng Jollibee. Kasi talagang naawa na ako sa sarili ko. Nung kumain ako ng burger ng Jollibee, talagang wow, sobrang sarap para sa pakiramdam ko. Parang first time ko siyang nakain. Nakalimutan ko yung lasa niya. Ayan, yung burger ng Jollibee. First time kong kumain sa pakiramdam ko, mm, sarap, ang bango. Ayan. Simula kumain ako ng burger ng Jollibee, doon na nagsimula. Ayan. Doon na nagsimula na sinaway ko ang sinabi ng doktor sa akin na bawal ka kumain niyan, bawal ka kumain ng daming bawal. Alam niyo po, <clears throat> Lumakas ako nung kumain ako ng bawal. Ayan. Kasi porket pag sinabing bawal to, kasi katulad niyan, bawal yung adobo. Bawal yung adobo sa ating may mga sakit na GERD dahil nga ito ay, ang baboy kasi may taba. So, mamantika. Di ba, no? Mamantika yung sabaw. May sibuyas, bawang. No? Tapos, bawal yun dahil pwedeng, uh, yung nagluto, mahilig maglagay ng mga iba, ng halimbawa ng maraming paminta. So, yung paminta maanghang. Or baka yung nagluluto, naglalagay ng sili. Ayan, so maanghang. So, sasabihin sa atin ng doktor na bawal yun sa atin, yung adobo. Pero, ang ginawa ko, dahil nga nagsimula sa burger ng Jollibee, yung katigasan ng ulo ko, sinuway ko ang sabi ng doktor na bawal lang kain, bawal lang bawal, bawal, bawal. Ah, doon na nagsimula yung pagsaway ko sa doktor na kumain ako ng bawal. Ayun, na bawal akong kumain ng ganyan, no? So, doon na nag-start na kumain ako ng bawal. Kumain ako ng adobo. Kumain ako ng adobo pero hindi na ako nagsasabaw. Hindi ko kakainin yung taba. Ang kakainin ko lang yung laman. Ayan. Tapos yung kanin, please lang po, dapat yung kanin yung medyo malambot. Ha? Yung katulad ng kanin sa ano, Mang Inasal. Yung kanin sa Mang Inasal po kasi malambot. Ayan. Huwag po kayo kakain ng kanin na matigas para ang pagkain ninyo enjoy nyo, malambot, mabilis siya matunaw sa tiyan natin. Ayan. So, kumakain po ako ng adobo. So, masarap yung ulam ko pero hindi ko nakakainin yung bawal. No, dapat yung adobo, yung halimbawa adobong baboy or adobong manok, siguraduhin po na malambot po yung karne. Ang kakainin lang po doon yung karne, huwag kakainin yung taba, huwag magsasabaw. Ayan. So, kumain po ako ng adobo. Ayan. So, pakonti-konting kanin. Tapos yun na. Sumunod, kumain ako ng mga ibang ulam. Yan. Paksiw. Yung paksiw, ang kinakain ko lang doon, syempre yung karne ng isda. Wag na, hindi na ako magsasabaw. Ayan. Tapos, madami mga laswa, uh, pinakbet. Yan, masarap po talaga. Okay lang naman kumain ka ng pakbet na may rekados, no? Sibuyas, bawang, or luya. No, okay lang yun kasi luto naman na sila eh. Pinagpabawal lang yun dahil pag kinain mo ng hilaw. Ayun, pero pag kinain mo ng, ah, hindi mo na makakainin yun, di ba? Kahit humalo yung sibuyas, bawang, luya, or kamatis sa sabaw, ah, okay lang po yun kasi po luto na po yun. Ang di lang doon maganda kasi pag kinain mo siya ng hilaw. Ayun. So yun na, nagkain ako ng mga sinigang, sinigang na baboy, ayan, sinigang na isda. Pero, ang kakainin ko lang doon, syempre, yung gulay. Hindi na sabaw. Tapos yung mga karne lang. Ayan. No? Ganun po yun. Yun, simula po kumain ako ng mga <clears throat> masasarap, basta wag ko lang kakainin yung part na bawal.
Doon po nagsimula na lumakas yung katawan ko. Pero si GERD, nandoon pa rin si GERD. Pag masobrahan ng kain, no, ah, ang tiyan po ay, ah, nangangasim. Parang kumain ka na tapos gutom pa rin yung pakiramdam mo. Nangangasim siya, sumasakit siya ng kaunti. Ayan, pag masobrahan ng kain. Kaya kailangan po ang pagkain pa konti-konti lang. Tapos, huwag pong iinom ng gatas, huwag iinom ng juice, huwag magso-soft drinks, huwag magmamaanghang, huwag magso-soft drinks, yan. Huwag magmamaanghang, huwag kakain ng kamatis, ayan. Yun po yung mga, ah, masyadong ano sa sikmura natin. Yan yung kalaban ng sikmura natin. Madami pa, no, marami pang iba, no. Basta yung sinasabi ko, kumain po kayo ng masarap na ulam. Pakonti-konti pong kanin, huwag pong bubusugin ang tiyan kasi nga po, ah, pwedeng atakihin na naman ng acid reflux, no? Tapos mag-heartburn ka. Yun na, di ba? Kaya yun. Um, napansin ko, nung kumakain ako lagi ng masasarap, dun ko na po naramdaman na lumakas na po yung katawan ko. So, nag-e-enjoy na po ako sa kinakain ko. Pero na syempre, nandoon pa din si GERD. So, kailangan si GERD, um, hindi ka pwede magpakabusog, pero hindi ka pwede magpagutom. Ayan po. Kailangan pa konti-konti ang kain. Pag umatake siya, uminom ka lang ng Gaviscon. Tapos po, ano, ako noon, ang iniinom ko kasi, pag may kain na ako, umiinom po ako noon ng malunggay juice. Ayan, malunggay juice ang iniinom ko. Ayan, nakakatulong po yung malunggay juice. Napakaganda po niyan. Pagkatapos, kumakain din po ako ng saging. Ang saging po, napakaganda po niya, lalo na sa gabi bago ka matulog. Kain ka ng saging na yan kahit hindi ka na magpatunaw. Masarap po yan sa pakiramdam, relax yung pagtulog. Ayan, tsaka hindi ka gugutumin sa magdamag. Ayan. Kaya yun po mga ka-GERDmates, ano, marami, madaming ano, um, madami akong mga nakain noon hanggang sa nagtuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na yung pagkain ko na masarap. Ayun na. Ngayon, magaling na ako, okay na ako. Um, kumakain na po ako ngayon ng maanghang. Ayan. Kasi okay na ako eh. Kumakain po ako ng maanghang. Di bali po kasi, kung may GERD ka, tapos ang GERD ay may kasama, um, may kasama kang, may kasamang anxiety disorder. Ayan, no? Disorder, no? Tapos may panic attack. Mas lalo pong nagiging mahirap yung pakiramdam. Kasi, um, <clears throat> sa lahat na lang ng mararamdaman mo, may konti kang maramdaman, masyado mong ina, uh, masyado kang nag-overthink, kaya yun yung nangyayari, uh, mas nahihirapan ka. Tumitigas ang sikmura pag nababalisa na yung anxiety. Tumitigas po ang sikmura, tapos makakaranas po ng panlalamig. Tapos pag may anxiety ka, nagkakaroon ka ng, ah, ano ba to? Humihina yung paghinga mo, no? Nahihirapan huminga. Kasi ando doon na eh. Uh, masyado ka ng ano, tapos na yung panic attack. Yung pag yung nag-panic attack ka na, no, mahirap din po yun. So, ganun po yun. Kaya kailangan po, enjoyin nyo, kahit sabing may GERD kayo, enjoyin nyo yung pagkain nyo, kumain kayo na masarap, pero wag nyo kainin yung part na bawal. Enjoyin nyo yung pagkain nyo, pakonti-konti lang at wag magpapagutom. Tapos, kailangan po talagang uh, mawala yung anxiety na yan. Yan. Kasi po, yung iba akala yung anxiety, yun lang, ganun lang, yung parang ano lang. Iba po kasi yung nararamdaman namin. Ayan. Kasi ako, uh, bago ako magkaroon ng anxiety, dumaan muna ako sa depression. Ayan. Sobrang grabe po yung depression ko. Tapos yun na, akala ko normal lang yun, yung uh, nanginginig ako, na naggaganon-ganon yung mga panga ko, nilalamig ako. Hindi ako makapagsalita ng maayos, tumitigas na yung dila ko. Kasi yun na pala, ang uh, chronic kung tatawagin, parang chronic anxiety disorder. Parang ganun, parang hirap. Ang hirap ng nararamdaman. Ayun na, nagtuloy-tuloy na. Kaya yun, yun yun. Dapat kailangan alagaan po ang sarili. Ayan. Kaya naman mga ka-GERDmates, yun lamang ang aking maipapayo sa inyo sa video na to. Ayun, maraming salamat. God bless you!